Libre po yun, mga mami, mga lolo at lola.
Isa sa pangunahing kailangan ng ating mga lolo at lola ang kanilang mga pang-maintenance. Kaya naman sa pamamagitan ng programang Si Lolo at Lola ng Buhay Ko Distribution of Maintenance Package, napagkalooban ang aabot sa 600 senior citizen sa tulong ng magkatuwang sa serbisyo, Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes sa pangunguna ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte nitong Martes, March 5, 2024 sa CSJDM Sports Complex.
In accordance with the Philippine Heart Month, tinapat namin nila Kong at nila Mayor itong pamimigay ng free maintenance. Lahat ng maintenance medicine nila sa puso, dinamay na rin namin yung sa diabetes nila at cholesterol. So binigay namin yung maintenance nila for 1 month.
So ngayong umaga ito, nandito po tayo sa programa ng Medical Assistance to the Indigent. Ito po yung MAIP na tinatawag, kung saan ating Pangulong Bongbong Marcos kasama sa ating Rida, si Mayor Arthur, ay talagang nagpapatibay ng kalakasan ng katawan.
Malaking tulong ang programang ito kay Tatay Telesforo dahil siya ay nakatanggap ng gamot para sa hypertension.
Ay, malaking bagay po, ma'am. Malaking bagay po, ma'am, na may programang ganitong ano. Kasi laking bagay sa amin mahihirap, ma'am.
Bukod sa pangangailangang gamot, kinumusta rin ni Ate Cong Rida ang mga lolo at lola upang matugunan ang iba pa nilang pangangailangan.
Papalitan ko yung ano mo ha, yung wheelchair mo. Oo.
Laking pasasalamat ni na Lola Maria Elena at Lola Brigida dahil sa pangako ng Ate ng Bayan na bagong medical assistive device.
Masaya ako. Hindi ko akalain na mapipili ako mabigyan ng wheelchair. Papalitan ng wheelchair ko. Salamat, Congressman Rida. Thank you po sa wheelchair na ibinigay mo sa akin.
Maraming po salamat, Ate Kong, sa pagbibigay ng aking bagong tungkod po. God bless po.
Ang 68 taong gulang na si Lolo Guillermo, bagamat nag-iipon pa ng lakas ng loob, pinangakuan na ng Ate ng Bayan na sasagutin ang pampaopera.
Ang sabi ni Ate Kong, pa-opera ko doon libre.
Sa lahat ng pasyente natin. Meron pong dalawang klase, modifiable tsaka non-modifiable.
Saka ito papalitan ng bagong saklay, tungkod.
Sa madaling salita, nababago tsaka hindi po natin kayang baguhin.
Kaya
Tutuunan po natin ng pansin yung mga modifiable cause.
pag ano ko, kasi kinakabahan pa ako eh.
Pakikirot ng dibdib, paglalabo ng paningin, pagdurugo ng ilong o pagduduwal o pagsusuka.
Papasalamat din ako sa kanya na offer na ito, kung sana matuloy, kung kakayanin ko rin.
Ano ang mga komplikasyon?
Napakabait ni Ate Rida.
Sinasabi po natin ito, hindi para takutin kayo kung hindi para.
At silang mag-asawa.
Higit sa pangangailangang gamot, siniguro rin ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte na mabigyan ng bagong kaalaman ng ating mga lolo at lola.
Almost 90% po ng hypertension, ito po yung primary. Ito po yung nakikita natin sa Mga edad.
Maging si OSCA Head Rosalinda Asibal, nagpapasalamat kina Mayor at Congresswoman Robes dahil patuloy nilang nararamdaman ang serbisyong may puso at malasakit.
Napakaligaya bilang ako isang OSCA head na nararamdaman ko po ang mga pangangailangan ng mga senior na ibibigay naman po sa atin ng ating mahal na Ate CongWrida.
Bukod dito, nakatanggap din ng ating mga lolo at lola ng 4 na kilong bigas upang kahit paano ay makatulong sa kanilang pangangailangan. Ang programang ito ay saklaw sa Medical Assistance to Indigent People o MAIP ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Patunay lang ito sa pangako ng pagkakaroon ng
Bagong Pilipinas, AryaSanJoseño!
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon, Public Information Office.